Yan mga guys, nandito ngayon si Papa Lon sa Roxas Boulevard. Papunta tayo dyan sa Phase 1 sa Manila Bay. At tayo naglalakad-lakad dito para ipakita natin sa inyo. Yan, matraffic mga guys, oh. Dami dito mga nakahiga. Ayan, napakasarap kasi oh, napaka daming kahoy. Kaya lang, ang daming dahon din na nalalaglag dito. Yan, traffic. Yan ang kabilaan. Pero yung kabilaan mga guys, hindi naman matraffic. Shout out sa ating mga kaibigan, yan sa ating lahat ng mga viewers, sa ating mga subscriber, shout out sa inyo. At good morning sa inyo lahat. Andito tayo ngayon, naglalakad papunta doon sa Phase 1, dyan sa Manila Bay. Ayan, lakad-lakad muna tayo rito. Eh mga guys, ito yung mga kwasang Manila Bay dito sa looban. Nandito tayo ngayon sa loob. Ang laki ng pagbabago na ngayon, napakalinis mga guys. Oh. Kaya lang wala namang gaanong namamasyal. Ganito talaga pag ordinaryong araw, walang ganong namamasyal. Ayan. <clears throat> Ayan, napakalinis ng Dolomite Beach. Napakaganda. Yan yung mga view ng Manila Bay. Napakaganda. Hindi ka magsawa rito sa pabalik-balik mga guys. Eh, dahil napakaganda. Yan, yung mga sa building pa lang eh, solve ka na sa building. Napakagandang tanawin. At ayan yung mga barko, ang lalaki ng mga barko dyan, oh. <clears throat> Parang lumaki na nga bigla yung lumawak bigla ang na ang Dolomite Beach. O na nanibago lang yung mata ko ngayon. Ayan oh, ang ganda oh. Ang linaw ng tubig oh. Sarap tingnan guys kasi walang mga basura. Napakaganda. Ito yung kagandahan sa lugar na malinis. Ang sarap ng simoy ng hangin dito. Ayan, naglakad-lakad tayo dito para makita natin sa inyo. Ayan oh. Napakaganda.
Napakalinaw yan, no? Walang basura. At wala ka ngayon makikita mga guys na lumulutang ng mga basura dito. Kagaya yung mga buya dyan na nakalagay dati, yung mga kulay orange. Ngayon, wala ka na makita rito. Yan, oh. At doon sa gilid naman, puro halaman naman doon sa gilid, oh. Ayan. Naglalaro yung bata. Napakaganda kasi malinis ang kasi walang basura na lumulutang. Alagang alaga. O nga pala, pag mga pumapasok pala kayo dito, huwag kayo magdala ng mga plastic bottle kasi kinukumpiska yan, hinuhuli yan doon sa entrance kasi kung minsan kasi ibang mga kababayan natin dito ay iniiwan yung mga plastic bottle, yung mga kagaya ng mga talaga ng mineral water, kaya nagkakaroon ng basura. Kagaya yan, wala kang makitang basura rito, napakalinis, oh, napakaganda. Di ba? Makita nyo yung mga view ng Manila Bay. Napakaganda. Yan yung mga barko na malalaki. Laki, oh. Ayan mga guys, ito yung nakita natin ngayon dito sa ating dalawang mata. Napakalinis, kagaya lang, wala naman mga gaano namamasyal kasi sa ordinaryong araw, wala talaga. Ayan yung view ng Manila Bay, napakaganda. Ayan. <clears throat> Yan, walang cut-cut na yung kuha natin, dire-diretso ah. Ayan, meron din pa ilan-ilan na pumapasok ng ating mga kababayan dito. Pero hindi kagaya pag Biyernes, Sabado, Linggo, yan talaga napakaraming tao yan dito. Yan, may mga namamasyal. Unti-unti naman dumadami mga tao rito mga guys. Oh. Yan, yung mga halaman dito. Yan, yung mga halaman, nakikita, oh. Ang lalaki ng mga paso. Yan, yung bougainvillea. Laki ng mga cargo ship, oh. Okay guys, lalabas na tayo. Iuwi na. Ayan po, unti-unti pumapasok na yung mga kababayan dito. Kaya mga guys, tayo palabas na. Ayan, dito tayo nakita na natin sa inyo. Ayan, tayo palabas na. Tayo uwi na. Yeah. <clears throat> Ayan yung ating mga naglilinis dito, nagpapahinga at kumakain din. Ayan. Oy. Eh mga guys, lalabas na ako. Tayo uwi na. Ito. Ayan.
Yung mga kalesa, yung sinasakyan ng mga turista. Ayan. Ngayon ako uwi na. Okay guys, putulin ko na to. At sa lahat ng mga manonood sa atin, sa nagsusuporta sa akin, sa walang sawang pagsuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. Putulin na po ni Papa Lon, tayo uwi na. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!